Ayan na, hello, hello. Shout out, shout out. Shout out po sa aking mga viewers at sa aking mga followers at non-followers. Ayan, biyahe na naman po tayo mga idol, papunta ng Bayugan City. Ayan na. Alanganin po tayo sa oras ngayon. Kasi alas 5 na po. Samahan niyo po ako mga idol. Biyahe po tayo papunta ng Bayugan City.
Ay, Bayugan, di Noli naman ano.
Bayugan sa may Barangay Noli, Bayugan, Agusan del Sur. Ayan. Sakop po ng Caraga Region 13. Ayan na. Let's get it on. Una na po yung ano, yung customer kasi may ano sila, may sasakyan po sila, SUV. Magkita na lang daw kami doon sa ano, sa Barangay Noli, sa may ano yun?
Atbang.
Sa harap po ng barangay office ng Barangay Noli, Agusan del Sur, Bayugan. Ayan na. Oh, napakalawak po ng highway nito mga idol. Punta po ito ng Bayugan, San Fran, punta ng Bunawan, Trento, tapos Davao. Ayan na. Diba? 6 lane po yung kalsada mga idol.